Ang mga kabataan at mga magulang, encourage na inyong mga anak na mag-inquire sa Philippine Olympic Committee at alamin kung ano ang mga serbisyong pwede ninyong i-avail, lalo na kung mahilig sa sports ang inyong mga anak. Ang kahirapan ay hindi po dapat maging hadlang dahil meron tayong mga katuwang sa pagtataguyod ng mga atletang Pilipino tungo sa kaunlaran ng Pilipinas sa larangang ito. Malapit na ang Olympics. Baka sa susunod na Olympic Games, kasama na ang inyong anak o mahal sa buhay. APRUB na APRUB na thirty minutes kasama kayo. Tandaan, ito'y programang para sa inyo. Martes at Huwebes tuwing alas singko trenta ng hapon, kami po inyong makakasama at your service. Ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.